Hello mga kalakbay!
Hello mga kalakbay!
Ngayong araw ay bibisita tayo sa kakaibang Resto Cafe dito sa Ho Chi Minh, Vietnam.
Mamangha sa nakaka-relax nilang ambience. Mabubusog ka na?
Mabubusog mo na din ang mga koi fish sa paligid mo.
Gusto mo bang puntahan ang lugar na to? I-reveal namin ang name ng resto basta panoorin mo lang hanggang dulo. So paano?
So paano? Lakbay muna tayo?
Lakbay muna tayo! Dito sa Ho Chi Minh, karamihan sa pagkain nila ay noodles. Maraming stall ang nag-o-offer ng Vietnamese noodles dito sa metro.
Kinahihiligan din dito ang kape, lokal man o turista. Kaya naman, sinadya namin itong King Koi Coffee Garden na searchable sa Google Map.
Tsaka nga pala mga kalakbay, from Ben Thanh Market, nagbus lang kami papunta dito. Sobrang laki ng masisave mo dahil seven thousand dong lang ang pamasahe.
Puntahan nyo lang ito ng maaga para konti lang ang tao.
So nag-order kami ng Vietnamese coffee worth fifty-three thousand dong.
At sa akin naman ay Lychee Yakult na may kasamang strawberry worth seventy-nine thousand dong.
Meron din sila sa menu na local food, halal food, and western food. Siyempre, ang the best part dito, ang koi fish feeding.
Sulit na sulit talagang magpunta dito, kaya kung kami sa inyo, isama nyo na din ito sa itinerary nyo.
At para naman sa sulit hotels and activities, book na on Klook and use our promo code LAKBAYCouple.
Lakbay Couple.
Hanggang sa muli, sama na, lakbay muna tayo.
Lakbay muna tayo.